Kamusta mga kaibigan? I hope you are doing well. Salamat pala sa mga bagong subscriber ko, sa mga viewers ko, at sana ay patuloy niyo pong tangkilikin ang aking channel. Andito po tayo ngayon sa bago nating vlog at gusto ko i-discuss sa inyo ang aking first month experience dito sa Canada. Sabi nga ng iba na ang pagpunta sa Canada ay hindi rights or karapatan. Bagkus isa siyang privilege kasi hindi lahat ng gusto makapunta dito ay nakakapunta. At marahil is tama nga sila. Isa po akong temporary foreign worker dito sa Canada at naging OFW na maraming taon sa UAE. Last November lang ako dumating dito. At yung process ng working permit ko is umabot din ng almost 1 year. So far, nung unang lapag ko sa Vancouver Airport is hindi ako namangha sa lugar gawa nga ng mas maganda pa kung tutuusin ang airport ng Singapore, Dubai, Qatar, at yung New Abu Dhabi Airport. So wala talagang wow factor akong nakita kaya di pa talaga nag-sink in sa akin na nakarating na ako dito. Paglabas ko ng airport ay dun ako parang sinampal ng katotohanan na nasa Canada na nga ako. Dahil sobrang lamig at during that time is nasa 2 degrees yata yung temperature at sobrang lakas pa ng hangin. Gawa nga ng medyo nauulan-ulan din naman ng time na yon. Gabi na rin ako nung nakasakay ng bus papunta sa Whistler. Pero I think around 6 p.m. yata yun pero sobrang dilim na nun. Bale, dun nga po pala ako sa Whistler nagtatrabaho. Nung dumaan kami sa Vancouver, in fairness is okay namang ang lugar at mga building. Pero wala pa rin wow factor kung ikaw ay galing na ng Dubai. Kasi nga 'di ba dun sa Dubai, grabeng taas ng mga building doon at iba-iba pa yung mga disenyo na which is doon mo lang talaga makikita. Dahil sobrang pagod na talaga ako ay nakatulog po ako sa biyahe at hindi ko na nakita ang aming dinadaanan. Bale dun pala kami dumaan sa tinatawag nila na Highway 99 or Sea to Sky Highway.
Gabi na ako nung nakarating ng Whistler at hindi ko na napansin pa ang lugar gawa nga na nagmamadali ako makapunta sa accommodation namin kasi sobrang antok na ako at hapdi na ng mata ko. Gusto ko nang humiga so sobrang pagod. The next day, dun lang talaga nag-sink in sa akin na nasa Canada na nga ako. Grabe, unang pagising ko palang una kong ginawa is namasyal agad ako at ang ganda ng scenery ng lugar. Na yung mga nakikita ko lang sa movies at mga social media is nakikita ko na ng personal. Di mo alam kung maiiyak ka eh, pero napakaganda talaga. Ito palang Whistler Village Center is tourist destination siya. Lalo na ng mga mahihilig sa outdoor activities katulad ng ski or snowboarding during winter at mountain biking at hiking during summer naman. Halos lahat ng mga nagwo-work dito is puro expat din from European countries, Australia, Switzerland, USA at Latin America at meron din Asian countries. Grateful ako kasi kahit sobrang busy sa workplace ko is hindi mo maranasan yung may stress o ma-pressure ka sa work. Hindi katulad nung nandun ako sa UAE na matutulog na lang ako, iniisip ko pa yung trabaho ko. Grabe. Dito, kahit sobrang busy ka, pag 8 hours, kailangan mo nang umuwi. Ngayon, kakausapin ka pa, makikiusap sa'yo kung gusto mo mag-overtime o hindi. Nasa sa'yo yan. Friendly pa yung mga katrabaho mo at halos puro kwentuhan lang tungkol sa snowboard or skiing ang pinag-uusapan. Kasi mostly nga sa kanila dito ay nasa holiday visa, meaning is andito lang sila nagwo-work para maka-avail ng free pass sa ski resort na which is cost around $1,700, diba? Sobrang kamahalan nga talaga. Hopefully, in a few days is matry ko na rin ang mag-snowboard kasi nakabili na ako ng mga equipment from marketplace. So, second hand nga lang lahat. Gawa ng masyado mahal ang brand new. Grabe, umabot din ako ng almost 3 weeks para makompleto ko yun. Kasi yung iba, puro drawing lang din. Hindi nakikipag-meet up. Tapos pabago-bago ng price. Gagawan ko ng ibang topic yun. Pero tingnan natin. Sabi nga nila, maraming beses daw ako sesemplang doon. Hopefully, wag naman ako mabalian ng buto. <laughs> Yung mode of transportation po nila dito is by bus, by taxi, at meron ding mga carpool. Pero hindi ka mahirapan mag-commute kasi every 10-20 minutes yung bus nila dito at hindi talaga punuan yung bus. Bali, yung babayaran mo lang sa kada sakay mo ng bus is $2.50 Tapos meron kang around like 1 hour yata para sa transfer. So kung mag-grocery ka ng hindi lalagpas ng isang oras, back and forth is 2.50 lang yung magagastos mo, $2.50. Ngayon, ang mga kabahayan dito outside ng village center is mostly nasa mga uphill. Kaya kung doon ka nakatira is need mo talaga na sasakyan kasi mapapagod ka maglakad paakyat. Na-try ko yan nung pumunta kami sa bahay nung isa naming amo. As in, hiningal ako. Sobrang tarik ng daan papunta sa bahay nila pataas. Tapos pagbaba, kung hindi maayos yung sapatos mo is madudulas ka. Pero patag naman yung daan. Yun nga lang, masyadong matarik. Hihingalin ka. So far naman is masasabi ko na grateful ako kasi dito ako napunta. Kahit medyo mataas ang cost of living compare mo sa ibang parts ng Canada, is mas okay ang weather dito at ang environment. Kasi katulad ng lugar sa Alberta, by October pa lang yata or November is makapal na ang yelo. Dito hindi, mas makikita nyo yung yelo is dyan lang, konti-konti lang sa side lang, pero sa mountain is napaka kapal talaga ng yelo. Ang mahirap lang is pag umulan talaga tapos may yelo. So nagiging ice yung snow nila. Tapos yun yung madulas, napakadelikado. Tawag na yata nila ng black ice, something na ganun. At yun yung tinitirhan ko is 4 minutes lang talaga sa workplace ko. So 3 to 4 minutes mo lang lalakarin. Diba napakalapit lang. So guys, enjoy nyo lang tong video na to at maraming salamat sa inyong panonood at abangan nyo ang mga susunod na video ko. Sa ngayon is gusto ko muna magstay sa bahay lang kasi baka sumakit ang aking mga tuhod sa sobrang lamig. As in, hindi ko talaga kaya yung lamig. Kaya pag lumalabas ako, kung hindi doble, triple ang suot ko. Tapos nung minsan nag-inom kami sa labas, nako, para akong sisipunin. Hindi mo na kailangan ng yelo sa beer mo kasi napakalamig na talaga. At saka ang kagandahan lang talaga dito is yung mga literal na Christmas tree. Dun sa mga pine tree dun nila iniikot ang mga ilaw. Kahit nga sa labas lang ng bahay namin, may mga puno ng pine tree tapos pa sa gabi sinisindihan nila yung ilaw. Napakaganda talagang lugar na ito.
And hopefully maging PR tayo dito. So by next month dun ako mag-start mag-study ng CELPIP. Sabi nila mas okay daw kumuha ng CELPIP kumpara sa IELTS. And let's see. Kasi kailangan mo talagang paghandaan. Hindi porket nakakaintindi ka ng English or nakapagsalita ka ng English ay ganun na lang kadali. Kasi depende yon kung papaano mo i-delegate yung sagot mo sa tanong nila. Yun lang. So hindi daw kailangan sobrang complicated ng mga vocabulary mo. Pero dapat naaakma. So guys, enjoy nyo lang ang video na to at maraming salamat sa inyong pagtangkilik at sana suportahan nyo palagi ang channel na ito. Thank you very much.